Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Medical T V. At um, syempre, tulad ng dati, tuloy-tuloy yung ating kwentuhan, tuloy-tuloy yung ating mga sharing para sa mga nararamdaman natin. At uh, syempre, ang lagi ko mga sinishare, yung mga nararanasan ko, yung mga uh, pinagdaanan ko. At um, kung ano man yung mga natuklasan ko para gumaling ako, kung ano man yung mga pinagdaanan ko na nakatulong sa pagpapagaling ko, yun ang isi-share ko sa inyo mga idol. At syempre, ang topic natin ngayon, kung ano ba yung mga sign, ano, senyales, symptoms o sintomas na kailangan na natin uminom o kumain ng mga food supplement. Ano, um, yun nga mga idol, Uh, mahirap para sa atin yung ibang mga sign, symptoms ng bawat sakit natin tulad ng gerd, ng acidreflux, ng anxiety, ng depression. Pero ang pag-uusapan, pagkukwentuhan natin ngayon, kailan ba natin dapat uh, ikonsumo yung mga food supplement? Ano, ano ba yung mga senyales na talagang bumababa ang immune system natin, ang ating uh, kalusugan, at nagkukulang na tayo sa mga bitamina sa ating katawan na kailangan na nating dagdagan, tulong ang mga food supplement. Ano, napakaraming food supplement na sa merkado sa ating um, uh, bawat probinsya. Ano, hindi na lang ito sa mga mm, mayayamang mga lungsod meron. Kahit sa mga um, ak, um, liblib na community, nakakaabot at nakakarating na yung mga food supplement. Ano, ganyan na kasi ino-online to at saka um, ni-networking, kaya kahit saan lugar meron na mga food supplement. At ang food supplement na pag-uusapan natin mga idol ay kahit anong klaseng food supplement, kung ano ang available sa inyong lugar, pwede nyong bilhin, pwede nyong kainin, pwede nyong inumin. Kasi malaki ang naitutulong ng bawat food supplement sa ating katawan sa pagpapalakas, sa pagpapalusog. Ano? Kasi ang mga food supplement, iba't ibang mga nutrition yan na siyang kailangan ng ating katawan. Ano? Yan mga idol. Uh, ang pag-uusapan natin, ano ba yung mga senyales at saka mga sintomas na talagang kailangan mo nang bumili o kumain o uminom o um, kung meron man sa lugar nyo na mga sariwang prutas. Pero sa totoo lang, yung sariwang prutas mga idol, mataas diyan sa mga um, ano, vitamins. Pero um, dahil sa mga um, chemical na nakakain natin, hindi sumasapat. Ano, malakas kasing uh, pumigil, ano, pumigil o humarang ang mga chemical na to sa mga sustansya na pumapasok sa ating katawan. Kaya ang lakas mm, uh, mabawasan, ano, o hindi sumakto ang mga kinakain natin mga food supplement na mula sa gulay at prutas. Kaya alam naman ito ng ano ng mga um, tawag ito, dalubhasa, kaya nga may nabuo, nauso o ginawa, ano, kaya nga sila gumawa ng mga uh, food supplement na nabibili natin ngayon. Ano? Una sa mga um, sa listahan ko mga idol, una sa mga linista ko, um, ang isang senyales, ano, isa lang, ano, isa lang ito sa, sa mga maraming senyales, ano, at maraming mga karamdaman, ano, na kailangan na nating uminom ng food supplement dahil um, ina-acid tayo, ina, yung nagkakaroon tayo ng acidreflux, ano, uh, kapag ka hindi na gumagaling o hindi na o kulang na sa pagpapagaling yung mga gamot na iniinom natin, yung um, gamot na reseta ng doktor sa atin para sa sakit na acidreflux, pero hindi na tayo halos gumagaling sa mga gamot na to, malamang hindi sapat ang ating resistensya para ano, para uh, i-repair ng ating mismong katawan ang sakit na meron tayo. Dahilan sa mababa ang ating resistensya mga idol. Kaya isa ito senyales na kailangan na nating bumili, uminom, kumain ng mga food supplement. Ano, additional, ano, uh, additional do sa mga kinakain natin na uh, pangkaraniwan. At ang isa pa mga idol na senyales o sintomas ng karamdaman na kailangan natin ng food supplement kapag ka lagi tayong stress. Ano, papaano malalamang lagi tayong stress, ano? Kapag ka, um, uh, malimit, nangangati yung ating mga uh, balat-balat, yan. Lag, lagi tayong parang binabalakubak o yung dandruff, um, yung kuko natin, uh, nagkakaroon ng mga ano, yung mga uh, sugat-sugat yung kuko, yung parang natutuklap-tuklap. Ano pa ba yung mga ano, stress? Uh, nagkakaroon tayo ng mga hadhad, o kaya ay nagkakaroon tayo ng alipunga, um, pagdugo ng mga gilagid.
Laging ano, laging ang tawag pa dito, ah, yung buhok natin, ah, nalulugod o nalalagas. Ah, ilan yan sa mga senyales ng stress. Ano, ah, pagka ganun ang ating laging nararamdaman, um, malamang ah, kailangan natin na kumonsumo o gumamit ng food supplement. Ano, mga idol? Um, ang isa pa ay pagpalaging um, may bago tayong nararamdaman o bagong sakit o paiba-iba yung sakit. Ano, maya't maya may sakit tayo. Ah, senyales siya na mahina talaga ang immune system natin, mahina ang katawan natin, mahina ang ating kalusugan. Kailangan natin ng food supplement. Yan. Ah, isa rin dito kapag um, ang pakiramdam mo lagi na lang masakit ang mga kasukasuan, para kang tatrangkasuhin, para kang lalagnatin, ah, masakit yung mga buto, masakit yung mga kalamnan, yung mga muscle. Yan. Ah, senyales yan. Senyales yan na mababa ang ating immune system, mga idol. Um, isa pa, pagka malimit tayo nagsisingaw. Ano, yung lagi tayo may singaw, lagi putok-putok ang ating labi, hindi naman taglamig, ano, hindi naman ah, panahon ng taglamig, pero lagi namumutok ang ating labi, di ba? Pag malamig, yun ang kalimitan namumutok ang labi natin. Ah, tsaka yung pagsisingaw, ano, ah, yan, kapag malimit tayo nakakaranas niyan, bumababa ang ating immune system. At ah, senyales na kailangan natin kumonsumo o gumamit ng ah, food supplement. Ah, kabilang dito kapag ka malimit tayong nanghihina, ah, malimit tayong parang pagod na pagod, ano, o madali tayong mapagod, ano, yan. Um, kaunting trabaho lang natin, hinahapo na tayo o hinihingal na tayo. Ano, ah, sign yan ng sobrang baba ng ating immune system. At um, kapag ka naglalakad ka, ah, para kang matutumba, ano, sa sobrang pakiramdam mo, nanghihina ka, ano, yan. Ah, kahit nakatayo ka lang, ah, para kang tumatagilid, ano, para kang nakasakay sa tsubibo pakiramdam mo, para kang bagong baba sa tsubibo, ano, yung bagong baba ka sa barko o sa eroplano, ano, yun yung mga nararamdaman na mababa yung immune system mo. Ah, palagi ang masakit ang ulo, ano, Palagi ang nahihilo. Yun yung mga sign na kailangan natin ng food supplement. Ano? Yun mga kaibigan, uh, kapag ka ganun yung ating napapakiramdaman, uh, mahina, senyales talaga yan na mahina ang iyong resistensya. At uh, kapag ka mahina ang resistensya, marami talagang sakit ang pumapasok sa atin. At uh, kabilang dito na nagpapahirap sa atin ay ang ating gerd, ang ating acidreflux, ang ating anxiety na lubos na magpapahirap kasi kapag ka may nararamdaman kang hindi uh, maganda sa iyong pakiramdam, aatake yung kabog ng ating dibdib at makakaranas tayo ng mas mahirap na kondisyon. Ano, ah, parang mas, ma, parang, ang tawag ito, matindi yung sakit na nararamdaman mo. Um, ang mahirap dito mga idol, kapag ka kinapitan ka na ng anxiety dahil dyan sa um, hina ng resistensya mo, posible na pumasok ang kalungkutan, ang depression. Yun yung mas mahirap mga idol. Alam nyo ba na uh, sa katulad nating may eh, gerd, acidreflux, uh, ano yan, package deal yan. Yan yung mga nararanasan natin. Yan yung mga uh, pupuntahan natin kapag ka hindi natin tinulungan na palakasin ang ating resistensya, tulong o gamit ang mga food supplement, probiotic, ano, uh, mga pagkain ng mga masustansyang pagkain, pagbawas sa pagkonsumo ng mga mm, uh, pagkain na nakaka-trigger at gawain na nakaka-trigger. Yun po mga idol, sana sa kaunting oras na kwentuhan natin, nakapaghatid muli ako ng panibago at uh, makabuluhan na kwento o share para sa inyo. Bye-bye po at God bless you.